Si Mr. Alberto Gandingan, 68 years old, at isa po siyang farmer at nirereklamo po yung kanyang asawa dahil po sa panlalalaki nito habang siya nga daw po ay nasa probinsya.
Taga saan po kayo, Tay?
Negros Oriental po. Kasi yung nabalitaan ko na po yung problema. Mga anak ko pong nagsumbong, yung mga anak namin nagsumbong sa akin. So wala talagang kamalay-malay.
Kailan po ninyo nabalitaan itong
June 2022 po.
kinumpronta nyo na po si ma'am tungkol dito sa problema na to?
Oo, kinausap ko siya. Eh, umamin naman siya, inamin niya. Pagkagaling ko ng probinsya, kinausap ko kagad siya. Tsaka yung, eh, siyempre, mayroon pong ano, yung medyo pag-deny.
Ano sabi po niya?
Alam mo naman yung mga gano'n. Hindi masyadong nagsasasagot. O, kumbaga may itinatago.
Saan po ba nangyari itong panlalalaki na yung bintang po ninyo? Sa Negros po o dito sa...
Kasi dito po sa Maynila.
Ah, bakit magkahiwalay po kayo?
Opo, balik probinsya po ako noong 2015 pagkatapos kong magretiro sa gwardiya.
Nag-retire po kayo, bumalik po kayo ron, and now nakita namin dito, farmer na po kayo.
<laughs> Opo.
Okay. Ngayon po, sa oras na ito, nasan po siya?
Eh, kanina nasa baba ko, kinokontak siya, kung nasa bahay, ganon.
Sa bahay po.
Kadalasan nasa bahay sa Navotas, sa bahay namin.
Sa bahay na Botas.
Inay ko po.
O teka, may litrato po tayo nakikita.
Oo.
Merong isang babae. Yan po ba yung asawa ninyo?
Opo, sir. Attorney.
Okay. At yung lalaki, ayan yung allegedly boyfriend po niya.
Yan, taga Nueva Ecija. Opo. Nagano daw sila niyan, 20 September or July 2022.
Oho.
Nakilala niya. Kasi may pag-amin siya nitong, nang dumating na ako ng Maynila, may pag-amin na siya ng paunti-unti.
Napakarami ho nitong litrato. Kailan po ninyo, napasa inyo itong litrato na ito?
Swerte nga ako niyan, attorney. Kasi nung nasa probinsya ako, yung dalawang selfie lang nila yon, dalawa lang, yung dalawang magkatabi yung ulo.
Opo.
Tapos nung pagdating ko rito, kabablak niya ng account ko, 4 na beses, di nagpagawa ako ulit nung dumating na ako. Sa, ano ko, sa manugang ko, nagawa. Pag open kong ganun, bumungad sa akin yung maraming video yan eh.
Okay.
Tsaka yung sa Amerikano. Mayroon pa sa Amerikano.
Meron, bukod dito po, ano?
Opo. Una pa yung Amerikano dyan, attorney.
Ito bang relasyon na ito, continuous pa ba? Tuloy-tuloy pa rin ba ho ito?
Hindi ko lang po alam kasi nung dumating ako nitong 2022 October 16, 17, 18 siya. October na po, 14 siya nang galing ng probinsya. Ang 16 ang dating ko. Umalis daw yun ng ano, first week ng October. So 2 linggo siya doon.
Ano po ba ang ginagawa niya rito sa Manila?
Naiwan ko po yan siya dahil Yung tatlong apo namin, maliit pa lang, hiwalay, broken family yun, hiwalay sa asawa.
Opo.
Hindi pa nag-aaral po, attorney, nasa amin na yun.
Opo.
Kami na nagpaaral noon. Oh.
So, naiwan siya rito sa Manila.
So hanggang sa bahay namin, opo.
May bahay rin po kayo rito sa Manila?
Opo, sa Navotas po.
Sa Navotas.
Opo.
At may bahay din kayo sa Negros. Iniwan niyo po siya dito para mag-alaga ng mga apo.
Opo, opo. Ang sa Negros po, attorney, ano lang yun, yung kasi magbabuyan nga. Umpisa, as in umpisa.
Ah, okay.
Oo. Ang bahay ko nga doon, bahay ng baboy, bahay ko din.
Okay. Sino po ang kasama niyo ro sa Negros?
Wala po. Ako lang, opo.
Ikaw lang. So, yung may bahay ninyo, si Mrs. at yung mga anak ninyo, naiwan dito sa bahay niyo na original sa Navotas.
Opo, opo, opo. Tsaka yung mga apo, opo, opo.
Oh, tapos doon nangyari na ito.
Mm.
Meron kayo sinasabi na merong isa pang boyfriend na Amerikano?
Opo, attorney, andyan. Yun ang una yata niya, yung palagay ko.
Mas una pa yon.
Kasi 2018 po eh.
2018.
Opo.
Tapos pinalit niya ito ngayon, lalaki na ito, ito nasa mga litrato.
Opo.
So ito ngayon, ang sa mga oras na ito at sa mga panahon na ito, yan ho ang boyfriend niya.
Hindi ko lang po alam kung sila pa ngayon kasi ang alam kong huling punta niya, yun nga pong October 14 na galing siya ng probinsya.
So, ano po na pag-usapan ninyo nung kinumpronta niyo siya?
Eh, may pag-amin siyang konti. Eh, di siyempre, wala lang ano yun, nandun na yung sisihan.
Opo.
Eh, hindi naman, wala naman, hindi naman dapat yun, hindi yun ang topic eh. Ang ano ko sa kanya, kako, bakit hindi mo sinabi sa akin?
Sige.
Eh, yun lang pala ang gusto mo, ibibigay ko sa kanya yun. Eh, sinabi ko yun sa kanya.
Alin po yung gusto niya?
Yung hiwalayan man kung ano, kaligayahan niya po ba?
Handa na po kayo maghiwalay?
Opo, attorney.
Makipaghiwalay sa kanya?
Ang daming ano niyan, mayroon pang teacher yan ng Malabon daw.
Ma'am Elizabeth, magandang hapon po sa inyo.
Opo. Ganon din po sa inyo, sir.
Nasaan po kayo ngayon, ma'am?
Dito po sa bahay.
Saan po yung bahay natin? Sa Navotas po?
Opo.
Opo. Eh, nandito po ngayon si Sir. Ang sabi niya, eh marami raw po kayong tinatawag natin. Babanggitin ko na, na lalaki, mga karelasyon. Ano po?
Ano po yun, sir? Ganito po yun. Meron po talaga ako nakarelasyon po. Ano yun? Foreigner po yun. Bali, nag-meet po kami.
Kailan po ito, ma'am?
1 week lang po siya dito.
Isa-isahin po natin, ano?
2018 po. Po.
Isa-isahin po natin. Sabi ninyo, meron kayong nakarelasyon na foreigner. Ano po?
O, yan po. O, yan po.
Kailan po ito?
Boyfriend po po yun. Boyfriend po.
Kailan po ito?
2018 pa po yun, sir.
Noong 2018, sigurado ko po, kasal pa rin po kayo rito kay Sir Alberto. Ano po?
Opo, sir.
Opo. Eh, hindi naman po alam ninyo na bawal po yon na makipagrelasyon sa ibang lalaki.
Alam. Kasi po, sir, inaano ko po na ano, hiwalay na po kami.
Paano pong hiwalay? Nag-file ba ho kayo ng annulment?
Hindi nga po, sir. Kasi wala naman po akong ipatay na ano po dahil wala naman po akong perang igagastos po eh.
So, okay sa inyo. Kahit na walang annulment, walang legal na paghihiwalayan, gusto niyo nakipag-boyfriend na kayo, tinuluyan niyo na. Ano po?
Yun lang po.
Opo.
Ngayon, nandito po sa amin si Sir, ano? Bago tayo magpatuloy, gusto na rin po niya makipaghiwalay sa inyo.
Po.
Pero, Sir, gusto ninyo legal po, ano, na proseso?
Opo.
Opo, ganun naman po ang gusto niya, sir, na magpirmahan na lang daw po kami.
Sa huli na lang po yun kasi marami pa kong ano eh. Marami pa siyang problema sa amin eh, sa aking pamilya eh.
Ah, ganun po.
Marami siyang pananagutan pa po, attorney.
Sige. Kasi kung sakasakali magpapile ho si Sir ngayon o kung sino man sa inyo, kung sino man mauna sa inyo, eh talagang marami pong pag-uusapan dyan, hindi lang sa paghihiwalay. Hindi po ba? Pati yung ari-arian ninyo, pag-uusapan po ninyo yan.
Gusto ko siyang makasuhan po, attorney.
Ah, maliban daw po, ma'am. Maliban daw po sa saan?
Sir, may ginawa din po yan nung nagsasama po kami, sir.
Oh, ito, meron naman.
Nang babae po yan, sir. Marami po siyang ano yan sa akin na sinasaktan din po niya yan ako nung nagsasama pa kami.
Ebidensya lang, ebidensya lang.
Tapos minumura niya pa niya ako lagi niya, sinusumbatan niya ako, sinasabi pa niya palamunin lang daw niya
Iyan.
Lalabas talaga yan.
ako.
Anong taon?
Ang dami pong mga masasakit na salita po yung mga inano niya sa amin nung nagsasama pa po kami, sir.
Depensa, alibay.
So dahil dito po,
Bukod po doon, nananakit po
Alibay na lang yun, depensa.
sandali po, sir.
siya. Sinasaktan po niya ako nung nagsasama pa po kami. Hindi lang po ako makapagreklamo sa kanya dahil wala pang bawsi noon.
Tapang yan, kutsilyo ang hinahawakan yan.
Wala pang batas noon na bawsi.
Sige. Kailan po ito?
At tagal na po yun nung nagsasama pa kami. Lagi po niya ako sinasaktan. Kunting ano lang, minumura niya na kaagad ako. Tapos mananakit na po kaagad. Pag yung nagsasalita ako, sinasaktan niya na po agad ako.
Okay.
Tama po ba yan na sabihin niya na palamunin lang niya ako kung turing niya sa akin isawa?
Sige, ma'am. Sige, ma'am. Sa kadahilanan po, no, i-assume na natin na totoo yung mga pinagsasasabi niyo na sinasaktan kayo ng bababae si sir. Sa tingin niyo po ba sapat itong kadahilanan para kayo naman ay bumawi o gumantes sa pamamagitan ng panlalalaki? Sa tingin niyo sapat na dahilan po yon?
Hindi po, sir. Kasi nga po, sir, walay na po kami, sir.
Hindi po kasi yung sinasabi niyo hong paghihiwalay, ma'am, eh hindi ho legal na paghihiwalay yon.
Po.
Hindi dahil sa hiwalay na po kayo, eh pwede na ho kayong sa tinatawag natin o yung bintang ni sir na manlalaki. Kasi bawal pa rin ho yun. Pwede pa rin ho kayong kasuhan ng adultery po doon. Nasasabi ko lang po. Ano po? Eh ngayon, nandito po si sir ngayon, sinasabi niya bukod po sa gusto niyang makipaghiwalay sa inyo sa pamamagitan ng annulment, pagpapile ng annulment, gusto rin po niyang pailan kayo ng demanda katulad po ng adultery dahil po sa panlalalaki ninyo.
Adultery. Yung,
Hindi po ako payag dahil siya rin po, akin po siya, ano, na nagsasama kami ng babae po siya.
Yan po ang maliwanag ngayon na nandito. Ay, kung matagal na po yun, ba't hindi nyo rin ho siya pinailan ng kaso?
Eh, kahit na po, sir, nagsasama pa rin din naman kami noon eh. Nung nang babae siya eh.
Look.
Bakit ganun po?
Sir, ngayon, nandito kayo. Bibigyan namin kayo ng pagkakataon. Pwede pa ba maayos ito?
Marami nang dumaan. Bininta niya yung bahay namin sa Bulacan relocation. Wala, hindi ko alam.
Ganun po.
Opo.
Sige, so madalit sabi, hindi nyo na talaga kaya.
Ano, sir, hindi ko na kaya kasi I'm sorry to say this, yung ano ba, pasensya na po kasi yung, sa mga ganyan kasing klase, yung parang yung mga babang lipat, nandidiri ako yung gano'n. Sorry, sorry. Nandidiri Opo, opo, opo.
Nandidiri na po kayo sa kanya.
Marami.
Okay. Ma'am,
Kumbaga, sa totoo lang, hindi ko kaya. Oh.
gusto po sana namin kung pwede pa mabigyan ng isa pang pagkakataon, ano? Para unang-una mag-usap kayo rito. Mukhang hindi na kaya. Sige po sir, ano po ba?
Hindi ko kaya, hindi ko po kaya makasama sa kanya, sir. Ganito na lang po, attorney, no? Kasi nung bagong ano, sabi ko sa kanya, kinausap ko siya. Ako naglaylo lang talaga ako. Alam ko naman eh. O, alam ko naman kahinatnan niya. Tsaka alam ko yung batas. Siya hindi niya alam eh. Dahil ginagawa nga niya yan eh.
Mm-hmm.
O, eh di sinabi ko sa kanya, kasama yung dalawa naming anak, kinausap ko siya. Sila, siya. Parot pa ito, yung ano na yun, yung David na kano na yun, wala na yun. Kumbaga, itong parot pa rito siya ng Nueva Ecija. Sabi ko, kaysa na stroke na yan eh, na ano na yun, nang tawag ng stroke na yun. O, nagpasundo na naman, nagpatulog na talaga sa kaparot pa rito niya, Nueva Ecija ito nabutas, Nueva Ecija nabutas.
Okay.
Mm. Sabi ko sa kanya, magsama na lang kayo para hindi ka mahirapan.
Oh.
Gagastos ka pa.
Magsama na lang sila.
Oo, magsama siya nitong Francis.
Hindi yung Amerikano. Tapos na po yun sa Amerikano, no?
Oo. Diyan sa Francis na yan.
Ay, kay Francis. Ma'am, tanong ko lang po, ano?
Po.
Kayo po ay 62 years old na. Ano po?
Opo, yun ang nakalaano po doon sa ano.
Okay.
Kasi wala po akong birth certificate po eh.
Wala po kayong birth certificate. Tapos ito pong sinasabi na kabit o boyfriend ninyo, eh, si Francis Villanueva ay 30 years old na, 30 anyos lang.
33 po.
Opo.
Wala na po kami.
Ito po ba si Francis, ma'am? Ito po ba si Francis, pinaalam nyo kay Francis na kayo ay may asawa?
Oo, ang ano ko po sa kanya, nahiwalay na po kami. Kasi biyudo po yun siya eh.
Sino? Sino ang byudo po? Si Francis.
Yung Francis po, opo.
Oho, sinabi nyo sa kanya na kayo ay hiwalay na, pero sinabi nyo pa ba sa kanya na kayo ay kasal pa?
Hindi po, basta sinabi ko lang po, hiwalay na kami kasi nandoon na po siya sa probinsya.
Okay. Alam nyo sir, total may balak kayo mag-file ng criminal case, ano? Hindi na namin palalalimin pa yung mga pagtanong-tanong kay ma'am bilang, alam nyo naman, medyo Sensitibo na yan. Oho. Siguro magbigay na lang tayo ng referral o tulong para si sir mabigyan ng legal assistance.
Diba, naman na ako sa iyo ng sorry, di ba? Eh, wala na nga kami, di ba?
<laughs> Sorry. Mm.
Sabi mo, okay na.
Mm.
Oh. Sabi ko na sa iyo na aayusin natin yung pamilya natin.
Mm.
Oh, di ba sabi mo, okay na, okay na.
Anong okay na?
Eh, ang ginawa mo, ay, siniraan mo ako ng siniraan nga sa Facebook. Di ba di ba naggawa kayo ng account para nag-comment sa account?
Ano sila?
Medyo garbled na si ma'am.
Ma'am,
Medyo hindi ho kayo marinig, ma'am.
Nasiraan mo ako, ano, Facebook.
paayos lang po ng signal. Baka nasa loob po kayo ng bahay. Labas po muna kayo, ma'am.
Oh, may sariling wifi yan eh.
Op. Tapos, ma'am, ano ha, sabihin niyo lang po kung ano po yung gusto niyong sabihin kay Sir Alberto.
Sorry. Ah. Okay.
Kasi, ma'am, kami po, willing naman na po kaming paasistihan po siya para makapag-file po ng kaso sa inyo. Kung ano lang po yung huling mensahe niyo po kay sir. Nakikinig po siya ngayon, ma'am.
Basta humingin po ako sa kanya ng sorry, sorry ma'am.
Sige po, ma'am, sabihin niyo po.
Nanghingi po ako ng sorry sa kanya.
Opo, sabihin niyo po kay sir. Sige po.
Hindi po kasi ako doon sa kanya dahil siniraan po niya ako eh. Sabi niya okay na nga yung pag ano ko ng sorry sa kanya, ng paghingi ko ng sorry sa kanya.
Mahaba yan.
Tapos yun nga, parang na ano ako doon na, bakit gano'n? Na nagsorry na nga ako, okay na, sabi niya gano'n. Tapos nag-ano pa siya ng paninira sa akin.
<laughs> Tinatawanan ko lang dahil alam kong ano eh.
Hindi, ngayon po, ang gusto po namin malaman, ayan, humihingi ho kayo ng sorry kay sir.
Mm, mm.
Matapos po ba nun, eh, gusto pa rin ninyo makipaghiwalay? Halimbawa, pinatawad niya kayo.
Sabi ko nga sa kanya, sir, na ayusin namin na mabuo uli yung pamilya namin.
Mm.
Ganun ang pagkasabi ko sa kanya noon.
<laughs>
Oh.
Eh, pero in the meantime, habang ayaw niya, tuloy pa rin ho yung relasyon ninyo kay Francis. Ganun po ba yon?
Wala na po, sir. Wala na po
Ha, wala na ngayon?
Hindi.
kami.
Madali sabihin yun. Ano ba naman yan?
Wala na po kayong relasyon kay Francis ngayon.
Hindi po kami, sir. Wala na po.
Kahit ako man, kung sa akin yan, masasabi ko, ganun din. Pero nagpupunta, live na yan sila doon. Buwanan ko kumuha yan, sir.
Sige, kayo naman po, sir. Sige.
Ah, okay.
Oho. Final words.
Okay, okay. Oh, sorry. Nagsusorry ka. Sorry, sorry. Anong kasunod?
Oo, nagsorry naman ako sa'yo, di ba?
Wala. Teka, tumahimik ka muna.
Di ba sabi mo noon, okay na tayo. Kaya sabi ko nga, gusto ko pong ano, mabuo natin uli yung pamilya natin.
Ay, sinasabi ko eh.
Di ba sinabi ko?
Sorry, sorry, sorry. Walang kasunod na words.
Huwag may na-expect si sir na word.
Oh, sorry, sorry.
O ano?
Sorry. Ano yan? Nakabasag ka lang ng baso? Nakalaglag ka ng plato?
Ah, nakukulangan siya, papi, si
Ah, opo.
Oh.
Sige,
sir.
Tapos, attorney, nakablock pa ako.
sige.
Cellphone ko, di na umuwi.
So, ibig sabihin, sir, may pag-asa pa.
Sana.
Sana.
Ay, umuwi ako ng probinsya. Sa probinsya pa lang, binlock na niya ako. Minura nga ako niyan eh.
Oh, ngayon,
Oh.
Hindi.
naka-block yung number ko.
Ito na lang, sir. Ganito po.
Oh, sige po.
Bibigyan po namin kayo ng chance makapag-usap sa isang...
Okay.
Sagot na po namin ang pangbanding po ninyo. May robas ka pa kay Idol. Gusto mo?
Ano yung mom na mo? Kung nandito lang siya, magagalit siya.
Hindi. Hindi. O kung gusto mo nga, sir, mag-uusap nga kayo.
<laughs> Hindi nga, ma'am. Usap saan? Dito na.
O, di sige, pwede naman, sir.
Oh, hindi ko kaya, sir.
Basta kung saan niyo po gusto.
Ay, attorney, hindi ko kaya. Ma'am Sherry, hindi ko kaya.
Face to face.
Sige, sige, ikaw, sir. Ano nang gusto mo na ngayon?
Nandito ba siya?
Oo.
Hindi, gusto mo papuntahin namin dito, sir.
Malayo yun, nabutas. Schedule?
Sir, malapit lang po yung Navotas.
Hindi, ayaw ko na. Nandidiri nga ako, Ma'am Sherry, sorry ha.
Nandidiri. Ah, nandidiri na siya, sir.
Babae kayo. Tsaka, attorney, ang daming ano eh.
Ah, sige.
Yung sorry, sorry, walang karugtong na words. Oh, naka-block na ang contact
Yeah.
Diba sinabi ko sa'yo, sorry na.
number ko.
Dito nag-usap pa nga tayo na, nandito nga
Ma'am.
Eh, hindi.
manugang natin, di ba, na CCI?
Ma'am.
Hindi sapat sa akin yun.
O, naririnig pa nga na
Hindi ko.
Sorry? Pagkatapos ng sorry, anong gagawin niya?
sinasabi mo, sige, okay na, okay na.
Ganun na lang.
Ako sabi ko na sa'yo na kung gusto mo, buuin ulit natin yung pamilya natin.
Hindi, ayaw ko ng mahabang istorya, attorney. Ma'am Sherry.
Oh.
Okay. Ma'am, ang...
Oh, kaya lang umaasa ako na gano'n na nga na,
Papipiliin ko na lang siya.
Ayan, papipiliin na lang daw.
May
kaya mo nang nag-ano ka sa akin sa ano, mga siniraan.
choices siya, attorney. Ma'am Sherry, may choices siya.
Kaya yung blina ko nga yung mga ginawa mong comment doon. Kasi nga siniraan mo nga ako.
Naka, ano,
Ma'am, sandali po, ma'am, ano?
Oh.
tumatag.
Nandito po tayo. Makinig muna kayo, ma'am, ano? Eh, ibig sabihin namin, mag-uusap kayo ngayon, kalimutan niyo po yung nangyari. Kung payag din sir na kalimutan niya yung nangyari, may pag-asa pa ba maayos? Kasi kayo, binabalik-balik ninyo yung nakaraan. Pag binalik niyo yung nakaraan, walang mangyayari talaga.
Wala mangyayari.
Ito naman si sir, ang gusto lang, parang nababasa ko yung sa'yo, sincerity.
Opo, attorney.
Naintindihan po ninyo yon?
Kasi naunawaan ko ang pangyayari.
Yung sincerity, ma'am. Hindi yung sorry lang tapos eh, sorry lang tapos bukas nandiyan dyan si Francis.
Oo. Totoo yun.
Na po kami.
Ano po?
Ay, hindi ko pa, hindi.
Oh, so wala na, Chari, no deal.
Madaling sabihin yun. Oh.
Eh, gano'n naman talaga yung aanuhin mo na madali sabihin eh. Pag kami pa, hindi ba nandito pa ako?
Dahil ito nga, may choices pa siya.
Eh, hindi naman ah.
Hindi, sir, ano nga po yung choice na gusto po ninyo?
Ang gusto ko, magsama sila. Sila na yan eh. Tagal na yan eh. Pag anong gaano na siya.
Ah, okay.
Noong October 1st, October 20, oh, October 1, 2022, attorney, nagpadala ko ng 10,000. So nabawasan ng 1,000, humirit yung panganay namin.
Oo.
Ubos niya yun.
Ah, okay. Sige, sir.
Para na sana yung pag-ayos. Ano eh, yung abuso, yung padala ko, attorney, buwan-buwan.
Sige, sir. Hindi pa.
Pag December, oy, bakit niya sinabi na ano? Di, ang sama ng loob ko, yung pinapadala ko, naghihirap ako sa probinsya. Yun yung ano ko.
Ah, sige.
Tapos hindi, sama, attorney, pasensya na po.
Sige po, sige po.
<laughs> Yan, mamili siya, magsama sila o alis siya sa bahay.
Ah, yun na yung choice natin.
Ah, yun pala yung choice na binibigay sa inyo.
Oh, yun yun. Kasi kung maghiwalay kami na nasa bahay pa siya nakatira, ay kung titira ako tapos may lalaki siya, paano naman yung... Hindi naman siguro tama yun.
Ano po? Ayan po.
Magsama na nga sila.
Ang sabi po ni sir, magsama na raw po kayo ni Francis, pero lumayas po raw kayo sa bahay. Ano po, ma'am?
Opo.
Oh.
Okay na.
Ayun.
Ayun naman pala eh.
Aalis ka ng bahay.
Ha?
Ano, paano po yung ano, di ba may karapatan din po ako sa bahay?
Oh, karapatan nga ano niya eh, karapatan eh. Yung bahay sa ano, yung relocation natin sa FBR, bininta mo na wala akong knowledge doon. Wala akong kaalam-alam.
Oo, kasi nga, di ba nga ayaw na nga umalis yung nakatira doon, inaangkin na nga. Eh, sabi nga nung mga ano, iba yung nga lang namin.
Hindi yun.
Eh, bininta nga lang namin ng mura yun eh.
Okay, tay. Bini.
Tapos binili nga namin ng computer siya para may
Hindi mga.
Ma'am
magkakitaan.
Sama pa ng loob no.
Elizabeth, makinig po kayo, no?
Ah.
Yung parang hinihingi nyo sa ganang akin lang, ano? Gusto ninyo pagpatuloy nyo yung relasyon ninyo no, ni Francis, tapos doon pa rin kayo uuwi sa bahay? Ganun po ba ang gusto ninyo?
Wala na nga po kami, sir.
Ha?
Saan bahay po dito po?
Opo.
Opo, sa Navotas po yan eh.
Opo,
Yung bahay po sa Navotas.
oh, may karapatan naman din po ako dito, sir, di ba?
Karapatan.
Paano karapatan po yan?
Sa bahay namin.
May pamilya ka na pa.
Hindi naman kasi nabuo itong bahay na ito kung wala rin ako eh.
Sige po. Eh, tanggapin na po natin, no? Sabihin na natin na may karapatan kayo, sinasabi ninyo. Ito pong karapatan ninyo, kung meron man na natitira pang karapatan po, eh mangyayari po ito, pag-uusapan po ito, didesisyonan po ito ng korte pag nag-file na po ng annulment si Sir. Kasama po doon sa kaso yung tinatawag na property settlements po. Ano po?
Po.
Pag-uusapan po doon kung may karapatan po kayo, i-determine na ho ng korte yon. No, hindi na ho para dito yon.
So, ibig sabihin ba, sir, wala na po akong karapatan dito sa bahay.
Maaring may karapatan ka, ma'am eh. Kaso pagka ito ay dinala na sa korte, eh doon na ninyo pag-uusapan yan. Yung korte na ang magdidesisyon kung may karapatan ka pa sa bahay. At the same time, papailan ka raw ni sir ng adultery. Ano po?
Ay, humingi naman po ako sa kanya, sir, ng paumanhin ng tawad, ah.
<laughs> Hindi ho pwede.
Akala ko yun, okay na yun sa kanya.
Hindi ho pwede yung, hindi ho pwede yung, hindi ho pwede, may kasabihan ho tayo na,
Hindi ko nga tanggap yan eh.
Kasi kung tutuusin po, sir, eh, nung nagsasama pa kami, ganun din naman mga ginawa niya sa akin, ah.
so gusto ninyo,
Sabi na po mga ano ang ginawa niya sa akin.
okay, maliwanag naman po, maliwanag na
Grabe sa'yo, katigasan ng ulo
Ay, hindi po ako
siya rin.
mo eh.
nagalimot nun.
Sige.
Ikaw ang nasusunod, katigasan ng ulo mo eh. Wala ka namang alam.
Okay, wag na natin pahabain to, sige.
Alam mo, ikaw naman yung matalino, di ba sinasabi mo naman niya noon?
Tama. O, attorney, kung ayaw niya umalis sa bahay, kakasuhan ko siya, kulong, kung may kulong.
Mabobo ako, di ba sinasabi mo?
Sige po, sige po.
Ayaw niya umalis, edi makukulong siya.
Time out, time out po, time out na. Okay na. Ganito na lang. Tapusin na natin yung usapan. Wala tayong magagawa, sir, ano? Kayo nakapagdesisyon na rin.
Ayaw ko na.
Nagbigay na kayo ng choices. Sabi ninyo, ipagpatuloy nila yung relasyon, okay na, wala na kayong pakialam.
Mm.
Magpapile na rin din kayo ng annulment para matuloy na at maging legal na yung paghihiwalayan ninyo.
Mm. Mm.
At magpapile din po kayo ng adultery case.
Adultery. Mm.
Ano po?
Mm.
O, yun po. Yun na lang po ang titignan natin ngayon. Ano? Yun na lang po ang landas na tatahakin natin ngayon.
Opo, attorney.
Okay, sige.
Paasistehan po namin kayo sa kabilang studio at kakausapin po kayo. Okay?
Balik.
Tapos papaasistehan po namin kayo, mag-usap po, then file po kayo ng kaso. Pa-asistehan po namin kayo, sir. Okay po?
Makakausap ko pa siya.
Depende po sa inyo, sir.
Okay.
Okay? Sige po, kausapin po namin kayo sa kabilang studio, sir. Okay po? Thank you po.
O sige po, ma'am.
Ma'am Elizabeth, ang problema kasi sa inyo, ma'am, humihingi kayo ng sorry pero hindi po sincere.
Po.
At hindi po kasi instant lang yun, ma'am, na ngayon kayo humingi ng sorry, bukas napatawad na po kayo.
Hindi ganun kadali.
Hindi po ganun kadali yun, ma'am. Okay po. Huwag niyo pong ibababa yung linya, ma'am, ha. Kausapin po kayo ng staff namin. Sige po. Sir, dun muna po sa kabilang studio.
Okay. Thank you, attorney.
Maraming salamat po.
Papasistahan po namin kayo.